Yes. Hello? Ah, opo.
Palibhasa kasi matanda yun.
Attorney Sumaya, matagal pa ba yung respondent? Kasi kanina pa tayo nag-aantay, hindi dapat pinapag-antay ang korte.
Sorry po, Your Honor. Malapit na po yung kliyente ko.
Ito, kanina pa tayo dito. At ito naman kayo, siya ba yung misis? Kayo po ba yung magpa-file?
Apa, apa, apa.
Yes, Judge, kasama ko po ang petitioner at ako po ang kanyang lawyer.
Ah, okay. Buti naman. Tingnan mo sila. Pwede naman palang dumating sa oras. Bakit yung kliyente mo yung...
Your Honor, malapit na po yung kliyente ko.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Hintayin po natin siya bago natin simulan po ito.
Sige, sige, sige. Pagbibigyan ko kayo, umupo ka muna, attorney. Kakausapin ko lang muna yung petitioner.
Yes, Judge.
Mrs. Gusto ko lang po malaman bakit po kayo magpa-file ng annulment.
Your Honor, ako na po ang sasagot, no? Hawak po namin dito ang lahat ng ebidensya at katibayan kung bakit kailangan na may annul ang kanilang pagsasama.
Umupo ka. Hindi ikaw ang kinakausap ko. Ang kinakausap ko yung kliyente mo.
Oh, sorry, sorry.
O, personal na usap. Wala pa naman yung kabilang partido. Kailangan pag tinatanong ka, sumagot ka agad, Mrs. Yung may conviction. Korte po ito. Kailangan namin marinig ang boses nyo.
Okay, pwede kang sumagot.
Ulit. Oh, bakit kailangan may mga hawak na...
Oh, no, ma'am. Of course, I'm just talking to my...
Kino-comfort.
Yes.
Okay. Sumagot ka, ha, Mrs. Importante ang boses mo dito. Bakit ka magpa-file ng annulment? Siguro dahil maraming taong kang hindi pinansin. Yung talaga nagpapaganda ka, ginagawa mo lahat, nag-e-effort ka, pero ang mister mo dinadaan-daanan ka lang. Hindi mo nararamdaman ang pagmamahal sa araw-araw. Tama? At saka siguro ang mga bata apektado na rin. Or pag pumapasok ng eskwelahan, syempre binubuli ito ng mga kaklase. Sinasabi, tatay mo, babaero, ganito ang nanay mo, pinapabayaan na, nilalapastangan sa araw-araw, pati bata apektado na.
Totoo yan.
At saka ikaw, yung self-esteem mo, parang hindi ka na nagagandahan sa sarili mo, araw-araw mo kine-question ang iyong pagkababae. Naku, hindi na ito tama. Pero, sa ganung akin ay, Mrs., hindi po ako papayag na i-grant ang iyong petition for annulment kasi isipin mo ang mga bata. Kawawa naman, kahit gaano kahirap ang pagsasama, baka naman kaya nyo pang bigyan ng isa pang pagkakataon, Mrs. Baka naman, baka lang. Oo, i-consider, Miss, i-considera nyo po, ha? Hindi po ako papayag. Ngayon pa lang po ay ibababa ko na ang aking desisyon. Wala na po. Oo. Hindi ko granted.
Sorry, Your Honor, Your Honor.
Hindi ko, sorry, not granted.
Your Honor, sorry, hindi niyo pa po nadidinig ang kaso namin. Hindi po kayo pwede basta-basta mag-decision lang.
Oo nga po. Opo, Your Honor, wala pa po yung kliyente ko.
Yes.
Aba, ay, hindi ko na kailangan. Narinig ko na ang lahat. Kasi ganito dito sa korte na ito. Total, pinag-intay mo kami at ang dami mo dahilan kung ano-ano pinagsasasabi mo. Hindi mo nga ako pinasahingit eh. Wala. Not granted.
What?
Sorry. No.
Your Honor, <laughs> sandali.
No, not granted.
Hindi po natatama yan.
Pasensya na. Sorry.
Judge, nandito na po yung husband.
Eh, bakit ngayon lang?
Oh, Judge, andyan na po. Judge, andyan na po aking kliyente.
Wala na.
Your Honor, I'm sorry. Late po ako.
Ay, ito ang asawa mo, Mrs.
Apa.
Opo, mahal na mahal ko po yung misis ko, kaya sana ho, Gawin niyo lahat para hindi kami magkahiwalay ng asawa ko.
Ay, hindi! Napirmahan ko na yung annulment niyo eh. Wala na tong pag-asa. Maghiwalay na kayo. Don't work it out. Everything I said, dead mind mo na lang yan, ha, misis? Ano na, pirmado na.
Akala ko ba nireject niyo na po, Judge?
Bakit? Hindi pwede magbago isip? Bawal? Bawal mag-change ng mind? At saka, <laughs> hindi naman siya late. Ano lang, slightly late lang. Di ba, right? You were in traffic, you said. Yeah, I already signed it. Yeah. Later, ipapile ko na rin to. Court officer, pakifile. Annulled na po kayo. Tapos na, oo. May lakad pa ako. Bye. Thank you. Meet me in the parking lot. Coffee. Hiwalay na kayo. Parking lot 0920.
<laughs> Annulled ka na. Congratulations. <laughs>